Delivery for Doc Franco Terra, Chairman and CEO of Nexcelsium Corporation. Ako na pala, Dad, yung nagdala ng food na inihanda para sa'yo ni Mom. Sabay na tayo mag-dinner, if you don't mind.
Ano ba yan? Isda at gulay na naman.
Dad, syempre, kakagaling mo pa lang sa mild heart attack. Kaya, dahil recovery phase ka pa lang, may mga inihanda kami para sa'yo. We have the Nexcelsium Genesis Herbal Blend. Lahat ng mga halamang gamot para sa puso nandito na.
Sige na nga. Ano?
Dad, I was just thinking, since marami akong free time, baka pwede ako tumulong sa Nexcelsium. Pwede ko kayong tulungan, dispatchahin once and for all si Amira.
Ikaw? Hindi na. Baka lalo lang tayong mapasama eh. Kung may gagawin man yung babaeng yan, ako nang bahala.
Dad, wala ka na ba talagang bilib sa akin?
Oo, wala. Eh halata namang sumisipsip ka lang sa akin, ano ka ba?
Kahit hindi na ako CEO ng Nexcelsium. Dad, si Amira yan. Kaya ko yan. Dad, please. Ibigay mo na sa akin tong maliit na bagay na to.
Hindi maliit na bagay ang ginagawa ng Amirang yan sa atin. Hanggang ngayon hindi mo pa talaga naiintindihan yon. Wala ka talagang talino eh. Lalo mo lang pinapatunayan na tama lang na tinanggal kita sa Nexcelsium. Puro ka kasi yabang eh. Pero pag nagkakagipitan na, wala kang binatbat.
Dad.
Hindi pa ako tapos! Kaya talaga ng utak mo.
Thank you for clarifying that, Dad. Ngayon, klaro na sa akin kung anong tingin mo sa akin. Now, if you'll excuse me, nawalan na ako ng gana kumain.
Hoy! Lock mo yung pinto!